Abot sa 600 pamilya naman ang nawala ng mga tahanan sa Muntinlupa sa mismong araw pa naman ng Pasko. Ayon sa mga otoridad, maaaring paputok o problema sa linya ng kuryente ang naging sanhi ng sunog. Nakatutok si Mav Gonzales.
Ang masaya sanang pagdiriwang ng Pasko, nagtapos sa isang malaking sunog sa Bayanan, Muntinlupa City. Nasunog kasi ang nasa 300 bahay sa Purok 6 San Guillermo area mag-aalas 8 kagabi. Umakyat sa ikalimang alarma ang sunog na nakaapekto sa may 600 pamilya.
Yung mga bahay nila is talagang combustible talaga. Dikit-dikit siya, so mabilis talagang lumaki yung sunog.
Sa laki ng sunog, rumesponde na rin pati fire trucks galing Biñan at San Pedro, Laguna. Dumating din si Muntinlupa Mayor Jaime Fresnedi para tingnan ang nasunog na lugar. Ayon sa Muntinlupa Rescue Team, dalawang lalaki naman ang nasaktan matapos mabubog habang tumutulong sa pag-apula ng apoy. Agad dinala ang dalawang lalaki sa Alabang Medical Center. Idineklarang fire out alas 11:30 ng gabi. Ayon sa mga bombero, tinitingnan nilang sanhi ng sunog ang electrical wirings at paputok.
Pag Christmas talaga is marami talagang mga nag-overload tayo ng mga appliances natin. Marami talagang mga appliances na dinadagdag sa mga usual na connections natin. So, naging cause ngayon ng grounding ng mga wirings natin, naging cause ng fire. Marami rin nagpapaputok ngayon. So, iwasan natin talaga yung mga open flames na yan, kagaya ng paputok din, ng mga nagko-cause din ng mga embers sa mga sunog.
Mahigit 30 taon nang nakatira dito si Lola Leonora. Mabuti na lang at natawag siya ng apo niyang si Joshua. Kung hindi ay baka nasunog din siya kasama ng bahay nila.
Dumungaw ko sa bintana, nakita ko nagliliyab na. Ayun, nag-pray na lang ako, tapos sabi ng apo ko, "Lola, halika na, lumabas ka na, baka himatayin ka dyan."
Si Lani naman, natutulog pa raw ang mga anak na 2 taon at mag-iisang taong gulang. Mag-iisang buwan pa lang daw sila sa Maynila galing Catanduanes at ngayon, di na nila alam kung saan titira.
Kinatok kami doon kasi nakasarado po kami, ate. Sabi, lumabas na kayo dyan, lumabas, may sunog na. Nung paglabas po namin, ate, yung sa ilabasan namin, yung tindahan po doon, nandun na po yung sunog.
Meron pa ho ba kayo natangay na gamit nyo?
Wala po. Kahit nga po damit ng mga bata, wala po kaming nadala. Lahat po nasunog. Kahit yung niluluto nga po namin pagkain, nasunog po.
Nawalan man ng tirahan ang mga apektadong pamilya, pasasalamat pa rin daw ang nadarama nila.
Nagpapasalamat nga ako sa Panginoon kasi ligtas kami lahat. Yung bahay lang namin natupok.
Nananatili muna sa isang malapit na paaralan ang mga nasunugan. Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.